Aming pansariling kagustuhan, kundi dahil sa iyong kahabagan na patuloy naming nararanasan sa araw-araw. Panginoon, salamat po sapagkat alam namin na kahit kami ay makasalanan, patuloy mo kaming inaabot at patuloy mo kaming kinaawaan. Panginoon, hindi kami karapat-dapat sa iyo, ngunit ang pag-ibig mo ang nagpapaalala sa amin na minsan kami nga ay niligtas mo at ang dapat naming gawin ngayon ay manatiling tapat sa iyo, ito, isuko ang aming mga buhay at hayaan ka na ukitin kami ayon sa iyong sariling kagustuhan. Panginoon, sa iyo namin itinitiwala at itinatalaga ang lahat. Patuloy kang maluwalhati, patuloy kang maparangalan, at mapangyari nawa ang nais mo sa aming mga buhay. Simula sa araw na ito hanggang sa huling sandali. Hayaan mo, Panginoon, ikaw ang maghari. Ito po ang aming pagsamo at panalangin na may taos-pusong pasasalamat sa ngalan ng iyong anak na si Jesus.